Hi mga kalapatids! Hi mga person! Welcome to my Loop, PJ Loop. So, yun, congrats nga pala guys sa lahat ng mga nananalo sa palaro sa ating North Summer Race at sa nagdaang South Derby Race guys, sa mga nakapagpauwi ng Tacloban. So, wow! Hi guys! Hi mga kalapatids! So pumunta na kayo sa aking TikTok showcase sa mga gusto lang naman guys. And yon, meron tayong sales, sales, sales and yeah, low price but good quality and free shipping na siya guys. So yung pinili ko na mga may promo talaga guys at yon, pumunta na kayo sa aking TikTok showcase kung gusto niyo umorder. Mga kalapatids, sa mga naghahanap naman dyan ng training box, so pumunta na kayo sa aking TikTok showcase, Prince Dones Jr. guys. So low price lang siya but good quality. So na-try ko na yan guys kasi naka-order na rin ako last. So yun guys, umorder na rin kayo ng mga beauty products at marami pang ibang products guys, like basketball shoes and yon. So guys, pumunta na kayo sa aking TikTok showcase and pumili na kayo ng mga gusto nyong bilhin. So guys, sa mga gusto nga palang pagawa ng CCTV dyan para sa kanilang mga negosyo, sa mga magtatayo ng negosyo dyan, sana all guys. So yun, pumunta na. May message nyo lang ako guys. Yun. Bye! So tayo kasi nakauwi si Aya sa Tacloban ng last. And yun guys, siguro marami na rin sa inyo yung mga nagre-ready na talaga ng mga young bird nila para sa darating na North Derby Race at South Derby Race. So yun guys, speaking of young bird, so meron tayo ngayon dito na tawag dito, na loop visitor. Yan, ito siya guys. Yan. So mga kalapatids, baka meron sa inyo dyan nawawala ng young bird. Ewan ko kung young bird siya guys, ito. Pero I think young bird siya. Saka yung ano niya guys, yung eyes niya parang nag-ano, tawag dito? Oh no! One eye call ba to guys? So yan. Ito oh. So yun guys. Yan, ano niyo lang ako guys. PM niyo lang ako guys kung kanino, kung sa inyo, baka sa inyo kasi ibon to guys eh, yan. Oh. Ang ring niya guys is BBC. So yan, 2025 BBC. BBC Cavite NDR. So yun guys, i-comment niyo lang yung ring number niya or yan. Message niyo lang ako guys para isoli ko na sa inyo tong ibon. So kasi alam naman natin guys, mahirap din talaga magpaano ng mga young birds. So simula sa pag-breed and sa paglaki nila guys, tapos yun, mawawala sila guys. So yun. Ngayon ito guys, nahuli natin itong young bird na to. Or, eh, hindi na kasi siya guys umaalis eh. So nung last kasi nakita ko siya sa may taas. Yan, doon sa may taas ng, yan, sa may bubong.
So yun guys, eto. Hindi na siya naalis guys. So kung pakakawalan man natin siya mamaya guys, eh may work din tayo guys. Mamaya maano siya ng pusa dito. Katulad ng isang young bird ko na nakain ng pusa nga dito sa may taas ng bubong. Kasi napabayaan kasi may work nga ako, umaalis ako. At kung pakakawalan ko naman siya guys, baka mamaya kung saan lang mapunta rin siya guys. Diba? So at least ito, mabibigay ko talaga siya sa may-ari. Sa Dasma lang naman di siya. So dito lang din naman ako sa Dasma guys. So yun guys, PM na lang sa mga ano guys, sa mga nawawalan dyan, sa nawawalan dyan, sa mga nawawalan ng young bird dyan guys, BBC Dasma 2025. So yun guys, and I will take this opportunity na rin guys, syempre. Sana supportahan nyo ang inyong kalapatids na si Pedro Dones Jr., Prince Dones Jr., my YouTube channel, TikTok and IG, and FB page. So yun guys, thank you. Sana, yun, kamusta nga pala sa laging ano dyan, gulong dyan, katulad ko. So yun guys, wag lang din tayo sumuko at tuloy lang din natin yung dream natin na manalo someday. So hindi naman palaging gulong lang tayo guys. Ito siya guys. Oh. Ito guys yung ibon. Yan. So yun lang mga kalapatids. And good luck sa ating mga race na darating guys. Bye! Shoutout nga pala sa BBC Dasma. Yan. Sa lahat ng mga sumusuporta dyan guys sa aking channel. Thank you and God bless. Bye-bye! Ay, Ibon Serie nga pala by Pedro Dones Jr., Prince Dones Jr. Yan, sana supportahan nyo guys. Bye-bye guys. That's all. So yun na nga mga kalapatids. Thank you for watching at sana huwag kayong magsasawang panoorin at suportahan ng aking channel. So guys, umorder na kayo. So, lulubos-lubusin ko na nga guys at umorder na kayo sa aking TikTok showcase, Prince Dones Jr. And do subscribe my YouTube channel, Pedro Dones Jr. and Prince Dones Jr. So maraming salamat mga kalapatids and good luck sa ating mga training na darating. At yon guys, sabi ko nga sa mga gusto magpagawa ng CCTV, so PM nyo lang ako guys. Ito nga pala yung training ng mga pagdadaanan natin mga ibon. Bye-bye!